Hi everyone, good morning! Ayan, umagang umaga ngayon. It's seven five in the morning. So ito yung sunlight na natatanggap ng aking succulents during seven A M. So ayan pala yung setup ko dito guys. Ayan. So nandito lang sila sa harapan ng bahay namin. Meron akong mesa dito. Meron akong rack dyan. Three layers na rack. At doon may dalawang layers na rack. At saka dito may dalawang layers na rack guys. So ito pala yung setup ko dito sa bahay. Tapos naka U V plastic. Dito lang banda yung shaded. At saka doon. Pero dito guys, sa mga succulents na to, hindi ito shaded area. Rain or shine yung mga succulents ko dito. Doon, ano lang, yan lang yung, yung harang guys sa itaas. Ayan. Walang U V plastic at saka direct sunlight din dyan during morning. Oo, morning sunlight yung nakukuha na mga succulents ko dyan sa harapan. Dito, mga eleven or ten, init na dito guys. Dito sa naka-R O S. Dito, mga twelve noon, dyan na talaga pumapasok yung napaka-init. Sa tanghaling tapat, dito, init na guys. Tatamaan sila ng morning sunlight during seven A M kapag hindi makulimlim ang panahon. Kagaya ngayon guys, tingnan nyo. Dito na part, natatamaan sila ng morning sunlight. Ayan, di ba? Ang ganda kapag morning sunlight yung nare-receive nila na sunlight guys. Unlike sa hapon kasi napakainit na kapag hapon. Iba yung tubo guys kapag hapon yung sunlight na nare-receive ng mga succulents at saka sa morning. Yan yung napansin ko, maganda talaga kapag morning sunlight. So ayan pala guys, ito ipapakita ko na sa inyo ng maliwanag. Itong aking mga nabibili or aking nabili na bago. So ayan pala sila guys, oh, si ano, ano ba yung I D nito? Nakalimutan ko na naman. Ano ba yan? Si basta siya si Firestorm. Ayan, si Firestorm guys. Napakaganda ng kulay no kapag bago pa lang dito sa atin. Ang ganda kapag stress na stress si Firestorm. Si Aaron Pay, hindi siya natatamaan ng masyado ng init kasi nandito si Firestorm guys. So dito, si California Sunset. Ito, natatamaan sila talaga ng morning dito guys. Oh, si Silk Veil. Ang ganda ng Silk Veil. At saka si R Z guys. Tingnan nyo naman si R Z. Tapos si Blue Card. Ayan. So ito yung mga nabili ko na bago guys. At saka ito. Diba? Ang ganda niya guys. Mo variegated.
Variegated. Ayan, ito yung pinopropagate ko na Adolphi. At saka ito guys, ito yung mga leaf propa ko. Ayan, malalaki na sila. Halo-halo, may ghost plant. Ito, ano ba to? Si Chocomon Stone na hindi gaano stress. Ayan, si ghost plant, si Ghosty. Tingnan nyo yung ating super bomb. Ito yung nalalanta doon sa likod kasi nauulanan siya ng bongga. Tapos ngayon, tinransfer ko na lang siya dito guys. So ayan, yung mga bago ko dito guys. Ito pala oh, ito yung sinabi ko sa inyo na tinanim ko. Ito yung nalalanta sa ilalim guys. Ayan, tapos ngayon, tinanim ko na sila kasi dry na dry na yung sa ilalim. So tinanim ko na lang. At saka si Aaron Pay guys, oh, natatamaan din siya ng morning sunlight dito. Wala pa siya masyadong ugat. Oo, so hindi na muna sila diniligan. Ito din, wala pa masyadong ugat si Adolphi guys. Ayan, si Veltana guys, oh. Ito talaga yung Veltana na, iba yung Veltana sa lowland at saka sa Benguet guys. Ito yung sa Benguet. Ang ganda ng ano guys, leaf, mga leaves nila kasi parang malalapad. Pero dito, kapag lumaki na sila dito sa atin sa lowland, ganito na yung tubo guys, oh. Ayan, hindi na masyado malapad yung kanyang leaves. Ayan. Ito na yung Veltana dito sa lowland. Kapag matagal na dito sa atin. Ganito na siya. Tingnan nyo guys yung difference. Ayan. Diba? Ang lapad ng mga leaves. Pero dito sa atin guys, green lang talaga oh. Tingnan nyo, ito yung malaki oh. Ayan, propagation ko din yan. At saka ito yung ano, Benguet. Bago pa kasi ito dito. Kaya, ganito pa siya kaganda. Ayan, tingnan nyo guys, gumaganda na yung ating variegated na Purple Delight. Ang ganda ng var guys, no? Pero walang var na tumutubo sa bago niyang mga leaves. Pero hopefully soon, gaganda din siya ng bongga. Ayan guys, yan yung ating Purple Delight. Marami na tong roots guys. Ito yung pinopropagate ko na Purple Delight. Ang gandang tingnan. Ito din. Ayan, ang ganda na. May mga variegations na. Ito, Purple Delight din to guys. Pinugutan ko siya. Tapos, ang dami ng babies na lumalabas guys. One, two, three. Ang daming lumabas na baby nito guys. Si Adolphi, yan yung pinugutan ko guys. Yan yung mother plant ng Adolphi ko. Tapos, ito yung mga tinusok ko. Update sa ating mga cacti. Tingnan nyo guys. Ayan. Si Kiko.
Ayan yung ating isa na ano, spiralis. At saka ito, ayan. Yan yung ating brown mallow. Si brown mallow. Hindi ko pa sila dinidiligan ulit guys. Kasi yung nalanta dyan, natotrauma na ako magdilig sa mga cactus. So, ayan. Tingnan nyo guys, yung ating orange mallow. Ang bulaklak na to guys. Ayan, papalabas na. Ayan, yung variegated. Tingnan nyo guys, nilalagyan ko siya ng mga ano, ganito. Kasi ang daming mga gumagapang sa kanya. So, nilagyan ko siya ng ganito. Tapos ito pala guys, ito yung pinalit ko sa lady finger. Ayan siya. Ayan si spiralis na malaki. So, ayan yung ating mga cacti collection. At saka, ito, mga magaganda. Ayan, white var. Ito, yellow var. At saka ito isang uri ng agave. Ito guys, si Resri. Lumalaban si Resri guys. Tingnan nyo. O, diba? Lumalaban siya. May new growth naman sa gitna, diba? May mga new growth. Ito, ayan sila yung updates ng ating mga plants. Si Mendoza, propagation, si Korean Rosette. Yung Korean Rosette ko guys, na malaki ay nandun. Ayan siya. Gumaganda sila. Yan, update lang to guys. Itong video na to. Flex-flex lang sa mga plants ko dito. Yan. Ang ganda, may new growth na guys. Si Choco Soldier. Ito, si White Panda. Mga propagations. Cheesecake na propa. Ayan, tingnan nyo guys kung gaano kaganda si Mendoza. Ayan, ang ganda. Yan natin siya. Ganyan. Ayan. Dito banda, ayan yung mga lush konti. Ayan. Ito pala guys, bago pala to si Ellen. Kasama ito ng mga na-mine ko doon. Bago siya dito guys. So nilagay ko siya dito. Sakto lang talaga sa kanyang pot itong Ellen ko. Parang two sets to na Ellen na nabili ko. Tapos sinama ko sa isang pot para meron akong lush na Ellen guys. Kasi ito na lang talaga yung natirang Ellen ko. Kaya guys, bumili na lang ako ng lush na Ellen. Two sets. Tapos pinagsama. So, di ba? Maganda na siyang tingnan. Ganyan lang guys. Bumili ka lang ng two sets or three sets ng succulents. Ang dami na niyan. Tapos, ilagay mo sa same pot or isang pot. Lush na siyang tingnan. Ayan. Hindi pa to gaano ano stable itong Ellen na to guys. Ito, ito yung talagang old na old na Ellen ko. Tingnan nyo guys. Ito din, same sila.
Yan, tapos ito guys, oh. Ang ganda ni ghost plant dito. Ang taba niya guys. Ang taba ng mga leaf. Si Var Mickey Mouse. Nag-order ako ulit nito. Parang four sets yata yun. So, gusto kong magparami. So, kaya bumili ako ng apat. Hopefully, by next week or mga ilang days, isi-ship na yon. So, hindi ako makapaghintay. Kasi, ilagay ko siya sa malaking pot. Para lush talaga. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda si Cheesecake. Palagi ko tong finiflex sa inyo kasi ang ganda niya. Ito pala yung Korean rosette guys. Oh. Ang daming baby sa ilalim. Tingnan nyo guys. Ayan. Si Jade. Si Murasaki guys. Ang ganda niya dito guys. Diba? Hindi gaano malaki yung pot niya kasi hindi ako naglagay sa mga malalaking pot masyado sa mga ganito kasi parang masela, no? Kapag malaking pot, maraming soil. Kapag nagdilig ka, masastuck yung soil sa ilalim tapos marami pang lupa. So, it's not good for them. Dapat ano lang, sakto lang yung paso. Ayan si Cheesecake guys, tingnan nyo. O, diba? Ayan, gumaganda na si Cheesecake. Ayan. Ito din, oh. Ito, nilagay ko siya dito guys sa malaking pot kasi hindi naman talaga maselan si ghost plant. Pinili ko lang yung nilagay ko sa mga malalaking paso. Ito si ghost plant kasi hindi naman siya masyadong maarte. So, nilagay ko siya dyan. At saka si Cheesecake. Hindi naman siya maarte guys. Nirepot ko pala si ano guys, si Darlie Sunshine. Kasi ang luma na ng soil mix ng aking Darlie Sunshine. So, ayan, nag-change soil mix ako sa kanila. Pinalitan ko siya ng paso guys. Ayan, tingnan nyo yung ating variegated na apricot. Diba, ang ganda niya guys. Ang ganda ng kulay, oh. Ayan. Ito yung jade natin na variegated. At saka ito yung ating cinnamon. Ayan, si cinnamon. Ang ganda ng kulay guys. O, tingnan nyo naman. Tapos ito, I don't know guys, hin- parang hindi siya si Cheesecake talaga kasi nung una, akala ko si Cheesecake talaga to. Pero kung sino man yung nakakaalam ng I D nito guys, please comment. Kasi di ko siya kilala kung sino siya. Mabubutsog at saka matataba yung kanyang leaves. Si Madiba guys, oh. Ayan si Madiba. At saka yung ibang jade ko, nandito sila. Ito yung green na jade. May variegated tayo dito at saka ito. Sana mabubuhay ko sila ng matagal dito. Kasi hindi nagtatagal yung jade ko dito guys. Pero meron talaga akong isang jade guys na tumatagal. Parang years na siya dito sa akin. Pero ito lang yung tinubo niya guys.
Ayan, napakatagalan nito sa akin. Parang one year na. One and a half year na yata. Oh. Tapos ito lang yung tubo niya guys. Napaka-mature na ng kanyang stem. Tapos yan lang yung tubo guys. Ngayon, oh, ayan, meron na namang mga new growth. Ang tagal kasi mostly kapag jade, hindi talaga, hindi siya tatagal dito sa lowland. Merong naghingi sa akin ng jade, binigyan ko, tapos sabi niya, hindi talaga siya mabuhay ng matagal. Unang-una, okay pa siya guys, ang daming leaves. Pero kalaunan guys, unti-unting nalalagas yung kanyang leaves. Pero ito guys, ito lang yung natira ko na ganito. Oo, yung variegated jade. Ito, oh, hindi siya nagva-var guys. At saka ito nagva-var, pero variegated talaga yung pagbili ko nito. Hopefully, itong jade na to dito, tatagal siya sa akin. Ayan. Maganda kasi si jade kasi isa siyang lucky plant. Kaya bumili talaga ako ng jade. Parang ito lang muna yung update sa garden guys. Oo, so dyan banda, i-flex ko ng konti. Dito. Ayan. Ang lush ng tingnan guys, no? Tingnan nyo guys. Hala. Ano nangyari nito guys? Tingnan nyo, para siyang may mga mancha-mancha na damage. Ayan. Tingnan nyo guys. Super ganda na niya. Ayan. Tapos ito, si Purple Delight. Ayan, may mga aerial roots na guys. Tingnan nyo. Ayan, si Awayuki. Ang ganda na ni Awayuki guys. At saka, ito, tinransfer ko pala siya dito guys. Ito. Ayan, sinwap ko silang dalawa. Kasi gusto kong magkatabi sila ng mga lactea dyan. Ito lang naman yung lactea ko dito guys. Ayan, pakonti-konti lang muna kasi ang budget. <laughs> Charot. Mahal kasi sila guys. So, pakonti-konti lang muna. Bo, ang ganda niya guys. Oh. At saka yan. At saka yun. Baka soon, bibili tayo guys kapag meron na tayong budget. Ayan, oh, ang ganda. Kita nyo na lahat talaga dito guys. Pero piniflex ko lang sa inyo. Ulit, lakad-lakad kasi ako dito guys every morning. Nagche-check ako sa kanila. So ngayon, samahan nyo akong mag-check sa aking mga plants dito. Ayan guys, pinugutan ko pala to. Ayan, pinopropagate ko. So, meron na tayong ibang paso ng lactea na green. Ayan. Magkatabi na sila dyan. Ayan, so hopefully soon. Maraming variety ito guys. Talagang ano ako sa mga lactea. Ang ganda nila kapag iba-ibang variety yung meron ka. Pero isa-isa lang muna yung bibilhin natin. So, dito na lang muna guys itong vlog na to. And I hope you enjoy this video. So, ayan lang muna. Bye-bye everyone. Enjoy your day. Happy Wednesday. Yes, Wednesday ngayon. For September two. Ber months na guys. Bye-bye.